Okay, ayan. natin tong transfer. Tapos, punta tayo ng international transfer. Ayan, pindutin lang natin to. Tapos, punta tayo ng transfast. tapos add beneficiary. Ayan, makikita natin tong itong form na to. Filapan lang natin to. Madali lang naman filapan to. Yan. Select country, Philippines. Tapos, remittance option. Lagay natin mobile cash. Beneficiary name, last name, nickname. Yan. Lagay mo lang yan. Hindi ko na nilagyan kasi nga para mabilis. Beneficiary wallet number, ito yung ating uh, Gcash number. Yan. Example lang itong ilalagay ko na ito. Lalagyan ko lang ng 1,2,3,4,5,6,7,8,9 yan lang ang lalagay ko yeah tapos beneficiary address syempre yeah tapos lapin lang natin yung Philippines pins yan tapos individual syempre yes beneficiary wallet name lagay natin dito ano uh, gcash yung gcash ang pipindutin natin yan mobile cash gcash Plus currency, Philippine peso. Purpose of remittance, family maintenance. Yan. Tapos, ito. Personal, relatives, pwede rin. Ayan. Kapag okay na yan, agree na tayo. Ayan. Double check lang natin. Kung okay na yan, kung okay na to, na double check mo na, Ayan. next na natin, pag na okay na yan sa inyo next na yan. tapos yan magpapakita yan activate lang natin to para ano yan activate pindutin yung activate yan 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 yung uh, code number na i-dadial natin dun sa may kasi may tatawag dyan eh yan doon natin idadayal so hindi hindi ko na ano hindi hindi ko na wala na yung tatawag dito kasi hindi ko na siya pinindot pag tapos na yan nadial mo na yung code na yon doon sa may tumawag okay na yon magpapakita nitong yung pangalan mo diyan may nakalagay na TF yan. Tapos okay na yan. Sana nakatulong, mga kabayan. Yan. Salamat, salamat sa panonood.